Tingin ko gusto ko rin mag-rapper dati. Dahil alam ko sinubukan ko eh. Nag-freestyle, freestyle kami ng mga kaibigan ko.
Hmm. Hmm.
Nagsusulat kami. Gusto ko rin maging dancer dahil tuwan-tuwa ako sa mga nagbe-breakdance.
Hmm.
Pero hindi ako natuto mag-breakdance. Kaya ko sumayaw nung bata pero hindi ako natuto mag-breakdance.
Mm.
Tapos yung DJ, parang hindi ko siya maintindihan masyado kung anong ginagawa niya doon. Ano ba siya? Kumakanta rin ba siya? Parang gano'n yung dating sa akin. Ano ba yan? Ba't may... Tapos yun, yung hanggang sa yung kapatid ko na sumasama-sama sa mobile. Sa ako nakita na, okay, papatugtog ng plaka. Tapos yun pala yung tumutunog, yan yung scratch. Parang dahan-dahan, parang naiisip ko lagi, or parang umuuwi ako or dinodrawing ko sa likod ng notebook, turntable, tapos may nakatayo, tapos may mic stand, parang gano'n. Parang iniisip ko na rin na trip ko to ah. Parang imbis na mag-drawing ako ng, kasi may ibang bata nagdadali mag-drawing ng kotse, di ba?
<laughs> Mm.
Nagdo-drawing ng motor. Yung iba nagdo-drawing ng baril, eh, parang gano'n.
<laughs>
Iba bastos yung dinodrawing, di ba? Pero ako yun talaga, nagdo-drawing ako ng turntable, dalawang speaker sa gilid. So, paano mo napipicture yung setup ng sound system pag nakikita mo sa mga party?
Listen up, yo. Linya-Linya Show.